Hello guys! Welcome back po sa ating channel Coins TV. Good day po sa lahat, magandang araw at magandang buhay. At eto nga guys, itutuloy natin yung ating coin hunting series dito sa ating piso na NGC at BSP. So halo po sila. At dun nga sa unang 50 pesos natin, so naka-jackpot tayo doon dahil naka-hunt tayo ron ng error coin. At bukod sa error coin, sa iPhone coin pa guys. Kaya masasabi nating okay na rin yun ating nahunt doon sa unang 50 pesos. At dito kukuha ulit tayo guys ng 50 pesos para sa ating coin hunting. Pero syempre bago tayo magsimula, maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber na patuloy na sumusuporta po dito sa ating channel. At sana po ay i-like and i-share po natin yung ating video para po magkaroon din ng idea yung mga kakilala natin at kaibigan. So i-share po natin sa kanila guys. At tara guys, bilang tayo ulit ng 50 pesos para sa ating coin hunting. So sana swertihin ulit tayo dito. Makahunt tayo ng error. Pero syempre mas maganda kung yung 2005 na BSP ang ating mahunt. Okay, bilang na tayo.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never.
So ayan guys, 50 pesos ulit. Hinati natin sa dalawang batch. At umpisahan na natin to. Ang first coin natin, BSP, year 2015. Common. Next coin, 2015 ulit. At ang sunod natin ay year 2019 na upper mint mark. At silipin lang natin to guys. At wala naman, may gumasgas sa mukha ni Jose Rizal. Next coin natin, year 2018. Common, low mint mark siya. At ang sunod natin ay BSP na year 2013. So common lang din. Common, 2015, 2019 na upper mint mark, common. Next coin natin, 2013. At may variation din to guys na ating hinahanap. Frost sa year 2013.
Next coin natin, 2019 na upper mint mark. So common lang din yan. Next coin natin, non-magnetic to, 100%. Year 2003 na non-magnetic yan. So ayan guys, itsura pa lang niya. Non-magnetic talaga siya. Hayaan na natin dyan yan sa sirkulasyon. Dahil mas common yan compare dun sa 2003 na magnetic. So kung magko-collect po kayo niyan guys, yung magnetic na ang inyong i-collect ng madami. At syempre magtabi rin kayo ng ganyan, yung maganda ang kondisyon. So sisilipin lang din ulit natin to guys dahil mukhang may kakaiba. At wala naman. Okay, hayaan na natin dyan yan sa sirkulasyon. Nagkaroon lang ng tama, nasagasaan siguro yung barya na yon. Okay, next coin natin, 2019. Common at NGC pa rin tayo, 2018 na low mint mark. So, common. Next coin, 2009. Common. At year 2015. So, common lang din yan. At syempre, maraming salamat sa mga kapwa ko coin hunter at sa mga idol natin na coin collector. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, silipin lang natin to guys. So, ayan, kinalawang na guys. So, hayaan na natin dyan yan. At next coin natin, 2004. Common. And 2004 ulit. Next coin, 2018 na low mint mark. So, sunod natin, BSP 2013. At ang sunod ay 2018. At ang ating last coin guys sa ating coin hunting, year 2013 ng BSP. At ayan nga, bokya tayo dito sa unang batch natin. So tignan natin dito sa pangalawang batch kung tayo ay suswertihin. So guys, sana pala rin tayo dito. Pero syempre bago tayo magsimula, baka po hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating channel. So pasuyo na po ng subscribe button dyan guys. At yung notification bell po, pakipindot nyo para po updated kayo sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update na rin. Ayan, at sana po ay patuloy nyong i-share at i-like yung ating video. Maraming salamat po at proceed na nga tayo dito sa ating coin hunting. Ang first coin natin ay BSP na year 2015. So common yan. Next coin natin 2015 pa rin. So common. Next coin year 2010.
At dito naman tayo sa NGC na year 2019. So, common. Next coin natin, year 2018. Na low mint mark pa rin. So, common. Next coin natin, year 2019 na low mint mark pa rin. Common. At ang ating next coin, BSP naman, year 2010. Common. At ito na nga ang year 2018 na low mint mark pa rin. At ang pangit na ng kanyang kondisyon, kaya hayaan na natin dyan yan. Sunod natin, BSP, year 2015. Common. Next coin, 2012. Common. Ang sunod natin ay 2019 na low mint mark. So, common lang din. Next coin, 2018. Common. At sa mga gustong magpa-shoutout guys, baka gusto nyo magpa-shoutout. So, i-comment nyo lang po, hashtag coinstv, pa-shoutout. So, para po ma-shoutout ko kayo guys sa mga gustong magpa-shoutout. Okay, proceed na tayo dito. Next coin natin, BSP pa rin, year 2015. Common. Next coin, 2017. Common. Next coin, year 2010. Common lang din. At dito naman ulit tayo sa NGC na year 2019, upper mint mark. So, common lang din. At ayan pa, isa pa, 2019. Next coin natin, year 2014. So, common. Next coin, 2018. Common. Next coin, 2018 pa rin. Common. 2018 pa rin. Na low mint mark. Mukhang bokeh tayo dito guys. Last 3 coin, 2019 na upper mint mark, common. So next coin natin, 2018 na upper mint mark pa rin. Ay, na low mint mark. At eto na guys ang ating last coin dito sa ating coin hunting, BSP year 2015. So ayan, bokeh tayo ngayon guys ha. Wala tayong nakuha ngayon dito sa ating first batch, ay sa ating pang 100 pesos. So ayan. At ayun nga. Maraming salamat po sa mga sumama dito sa ating coin hunting guys. Sana po ay patuloy nyong i-share at i-like yung ating video at subscribe. Keep safe always guys and God bless.